Yun guys, magandang hapon. At nandito ako ngayon sa dulo. Bibili ako ng bigas. Dahil naubusan na ako ng bigas. At wala nang isasaing bukas. Ipasok na naman bukas, araw ng Lunes. At bibili muna ako sa store. Dito ko madalas bumili ng bigas kasi mura. Tsaka pang isang buwan ko na. Ito yung binibili kong bigas guys. Ito lagi kong binibili. Bali 12 kilos siya. Ang price niya ay 550. Bali maabot sa akin ng isang buwan to. Minsan hindi man isang buwan pero mga siguro 3 days bago mag isang buwan. Pag malakas kumain, yon, hindi siya umabot. <laughs> Ito na bibilhin ko. Bibili muna pala ako ng sabon tsaka pangalmusal. Ayan, may mga asukal din dito. Mga noodles. Tingnan ko kung may pangalmusal dito. Wala pa rin yung binibili kong hotdog dito. Ah, sausage pala. Wala na naman. Pati pangalmusal bukas. Wala. Dito muna ako sa mga sabon. Bibili ako saglit na sabong panglaba. Saan ba yun? Ayan, puro sabong panlaba yan guys. Aba, wala din silang stock. Ubos din. Guys, ubos yung stock nila ng sabon dito. Yan lang ang meron. Maganda rin naman yan guys. Mga sabon na yan. Yan parang ano siya, sabon na mabango. Para may kasama ng Downy. Wala. Walang sabon. Ah, yun na lang muna bilhin ko, bigas. Dahil wala rin pang almusal. Titingnan ko dun sa kabila. Sa may blue store. Baka meron doon. Ito yung mga kape dito. Ito, kape. Sarap to guys. Ang tanggal ng antok sa umaga. Kano kaya isa nito? Yan guys, puro kape. Yan, mga kape yan. At tulad dito nung binibendo ko sa company. Yung 36 yung nakalagay. Meron Mr. Brown, ayan. Pero masarap din to. Ito na lang bibilhin ko. Yung kung 114 apat. Tanong ko na lang sa cashier. Pero kunin ko na itong isang ano nito. Doon ko na lang itatanong sa cashier kung magkano ba. Kunin ko na rin yung bigas. Para makabalik na ng dorm. Dahil mag-alas 6 na ng hapon. Maggagabi na.
Bibili nga ako noodles. Yan guys, puro noodles. Magbayad muna ako. Mamaya na lang ulit. Dito pala yung mga sabon nila guys. Nilipat pala nila sa kabila. Kaya wala akong makita doon. Ayan, dito lahat. Kaya hindi ko makita doon. Nilipat na pala dito. Yan, nilipat na nila dyan. Nililipat na nila. Kaya pala walang stock doon. Nililipat nila dito sa kabila. Yan, maluwang kasi to guys. Yan, puro sabon. Panlinis sa kusina. At hanapin ko lang yung sabon na binibili ko. Saan ba yun? Yan, puro sabon yan. Liquid. Dito yung mga powder. Yan, mga powder na panlaba. Yan guys, nakabili na ako. At gamit ko si Bumble Black. Bali, balik na ako ng dorm. Dadaan pa pala ako ng palengke. Bibili ako ng itlog. Dahil isa din yun sa mga pang-almusal. Dadaan muna ako ng palengke guys. Yan, padilim na rin. At yan, tapat yan ng school. Tara, samahan niyo muna ako sa palengke. Guys, palengke na tayo. At dyan ako bibili ng itlog. Kay Sauche. Ewan kung may itlog pa. May palengke pa kaso pasara na. Wala na yata ang itlog. Wala nang egg. May tang? Ha? Tang may egg. Yun guys, nakabili na ako ng egg. Ito. 100 lang to. Bali mga siguro mga 20 pieces, 25 pieces. Yung 100. Bali dito kasi tinitimbang nila yung itlog pag bibili ka. Dadaan pa ako ng Blue Store. Tingin akong pangalmusal namin doon. Bali, wala doon sa pinuntahan kong store kanina. Bigas lang nabili ko. Punta muna ako doon sa may Blue Store. Punta ako guys sa Blue Store. Tingin muna ng pwedeng pangalmusal dito. Dito tayo sa frozen. Yung frozen nila. Pang-almusal ba?
Okay na siguro to. Tapos ito. Pwede na yan guys, pang almusal. Wala na ibang mabili dito. Yung mga manok na yan. Yan guys, nakabili na ako yan. Kargado na naman si Bumble Black. At balik na ng dorm. Yan, madilim na oh. Ito yan sa Blue Store. At balik na ako ng dorm para makakain. Dahil may pasok pa bukas. 6:30 na ng hapon, ng gabi pala. Balik na ng dorm guys. Nagmotor na lang ako para mabilis. Kasi kung magbabike ako, ako, bukas na ako makakauwi. Doon na lang ulit sa dorm. Dahil magka-drive muna ako. Yun, dorm na guys. Ito yung pinamili ko. Oh. Kargado si Bumble Black. Yan, kakain na yan. Bali, linggo ngayon. Bukas may pasok na. Oh. At mamaya na lang ulit. Oh, next video na lang pala ulit. Bali, bukas may pasok na. Pang umaga. See you in the next vlog na lang ulit guys.